Ayon sa kasabihan, ang bunso daw sa magkakapatid ang pinakamatigas ang ulo sa lahat. Palibhasa'y pinakabata, sunod-sunuran sa layaw ng magulang. Ngunit suwail ka nga bang maituturing kung ang tanging nais mo lang ay sunduin ang iyong mga pangarap? Kahit pa ang maging katumbas nito ay ang halaga ng iyong mga magulang. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang tinalikuran ang lahat alang-alang sa pinakamimithing pangarap. Lumaban sa buhay, nakipagsapalaran, hanggang marating ang tugatog ng tagumpay. Ngunit aanhin mo ang lahat ng ito kung wala naman sa iyo ang pinakamahalagang bahagi ng buhay mo. Tingnan natin kung makakaya kang pakainin ng gitara mo. Ang kwento ng tagumpay at pagdadalamhati ni Roel Cortez. Napakasakit, Kuya Eddie, ang nangyari sa aking buhay. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Roel Corpus sa totoong buhay ay mas nakilala din ng lahat sa pangalang Roel Cortez. Siya ay tubong Meycauayan sa Bulacan at isinilang noong ikatatlumpo ng Hulyo taong nineteen sixty-seven. Siya ay anak ni Ginang Felicima at Ginoong Serapino Corpus. Ang batang si Roel ay bunso sa anim na magkakapatid at silang lahat ay lumaki sa pangaral ng kanilang mga magulang. Pero simula't simula pa lang, iisa na ang nais niyang pangarapin sa kanyang buhay, ang maging isang mang-aawit. Bagay na pilit namang tinututulan ng kanyang mga magulang. Dahil iniisip nilang hindi iyon ang propesyon para sa kanilang anak. Dahil sino nga ba namang mas nanaisin kumanta na lang kung saan-saan ang kanilang anak kung pwede naman itong dalhin sa paaralan at pag-aralin ng maayos na propesyon. Si Roel ay masunuring bata, ngunit napakatigas ng puso niya pagdating sa kanyang mga kinahihiligan. Sa kabila ng pagtutol ng kanyang mga magulang, ipinagpipilitan pa rin ni Roel ang gusto niya. Dito sila nagkaroon ng matinding hindi pagkakaunawaan, lalo na ng kanyang tatay. Minsang naging suwail si Roel sa bahaging ito ng kanyang pagkatao. Nakipag-away siya sa kanyang tatay hanggang sa dumating ang puntong umabot ito sa hangganan dahil sa tindi ng sama ng loob na inabot sa batang anak.
Sige, tingnan natin kung kaya kang buhayin ng gitara mo.
Matigas na pahayag ng kanyang tatay. Ngunit mas matigas ang kalooban ng kanyang anak.
Huling bahagi ng dekada setenta, teenager pa lang na maglayas si Roel sa kanilang bahay para ipagpilitan ang kanyang pagkanta at tuparin ang pangarap. At sa mga sandali ring iyon ng kanyang buhay, tuluyan na siyang itinakwil ng kanyang mga magulang. Naging palaboy siya sa mga lansangan, dala-dala ang kanyang nag-iisang kayamanan, ang kanyang gitara na naging kapalit ng kanyang pamilyang isinakripisyo. Sumasali siya sa mga amateur singing contest at pilit hinahanap ang kanyang mga pangarap hanggang sa mapadpad siya sa Olongapo at dito niya nakilala si Ka Freddie Aguilar na nung mga panahong yun ay kabataan pa at namamayagpag sa larangan ng musika dahil sa kanyang greatest hits na Anak. Nakitaan niya ng potensyal ang batang si Roel at siya na mismo nagsama dito para kumanta sa isang bar doon. Malaking bagay yung kay Roel na maging kaibigan niya ang isang tulad ni Ka Freddie. Pagpasok ng dekada otsenta, nagpapatuloy pa rin sa pagsali si Roel sa mga kompetisyon at dito na nagbunga ang kanyang mga pagsisikap. May nakapanood sa kanya na isang recording producer at nabighani ito sa boses ni Roel. Pinangakuan niya ito na tutulungang magkaroon ng sariling kanta. Pagsapit ng taong nineteen eighty-four, ito yung panahon kung kailan isinilang ang kauna-unahan niyang kanta, ang awiting Napakasakit Kuya Eddie, na sinulat ni Jericho Rimas. At sino nga ba namang hindi mapupukaw ang kalooban sa awiting ito? Sa simula pa lang ay talaga namang umaantig na sa puso ng ating mga kababayan, lalo na ng mga overseas Filipino worker. Dito na rin niya ginamit ang pangalang Roel Cortez. At dahil sa ganda ng mensahe ng kanyang kanta, ginawa pa itong theme song ng programa sa radyo noon na Kahapon Lamang. Umani ito ng mahigit sandaang libong kopya kaagad sa loob ng wala pang isang taon. Nasundan pa ito ng iba pang mga kanta na sumikat din gaya ng Baleleng, Iniibig Kita, Dalagang Probinsyana at marami pang iba. Taong nineteen ninety-two, nang inilabas naman ng Universal Records ang album na Best of Roel Cortez na kinapapalooban naman ng labing-anim sa kanyang mga kanta kasama na ang tatlong pinakasikat na Napakasakit Kuya Eddie, Baleleng at Iniibig Kita. Sa maagang tagumpay na ito ni Roel Cortez, natupad na nga ang kanyang pinapangarap na makilala sa mundo ng musika. Nang makilala ni Roel ang kanyang naging kabiyak na si Corazon, alam niya sa sarili niya na mahalagang investment ang edukasyon, bagay na hindi niya nakamit.
At habang nagtatamasa pa siya ng magandang kita, pinag-aral niya ang kanyang asawa hanggang sa makatapos ito sa kursong Civil Engineering sa Technological Institute of the Philippines. At pagka-graduate ng kanyang asawa, nakapagtayo sila ng C P C Builders na isang construction firm sa Marilao sa Bulacan. At nagkaroon sila nito ng walong anak. Naihanay si Roel Cortez bilang isa sa pinakamagagaling na mga awit dito sa bansa noong buong panahon ng dekada nobenta hanggang year two thousand, kung kailan aktibo siya. Nagkaroon na rin sila ng tahanan sa Malolos sa Bulacan at dito naman sila namalagi kasama ang pamilya. Marahil nakamit na nga ni Roel Cortez ang kanyang mga pangarap, ang maging mang-aawit, magkaroon ng tahanan, ng sariling kabuhayan, at sariling pamilya sa piling ng kanyang asawa at mga anak. Ngunit hindi pa rin maramdaman ni Roel ang tamis ng tagumpay sa kanyang puso. Taong two thousand nine, sa edad ng kwarenta y dos anyos, nakakaramdam pa rin si Roel ng pangungulila mula sa kanyang mga magulang na kanyang iniwan. Ninais niyang umuwi sa kanila para muli silang makapiling at humingi ng kapatawaran. Ninais din niyang ipagmalaki, lalo na sa kanyang tatay, na hindi siya nagkamali sa landas na kanyang tinahak dahil pinapakain siya ng kanyang gitara. Ganon din naman sa lahat ng umapak at humamak sa kanyang pagkatao ng mga panahong nagsisimula pa lang siya. Ninais din ni Roel na balikan silang lahat dahil kapayapaan ng kalooban lang ang magdadala sa kanya sa totoong tagumpay. Dahil maaaring nasa tugatog siya ng kanyang kasikatan at tagumpay sa kanyang bagong buhay, pero anong halaga nito kung wala ang kanyang mga magulang? At sa puntong ito ng kanyang buhay, napagtanto niya na walang kwenta ang anumang tagumpay kung mananatili kang bigo sa sarili mong tahanan. Nawala na siya sa eksena pagkatapos nito at nagulat na lang ang lahat nang biglang ma-feature si Roel Cortez sa palabas na Kapuso Mo Jessica Soho noong ikadalawamput dalawa ng Marso taong twenty fifteen. Nakaratay na siya sa banig ng karamdaman ng mga sandaling ito at matagal na pala siyang nakikipaglaban sa sakit na kanser. Ayon sa interview kay Roel, inilahad niya sa lahat ang hirap ng kanyang mga pinagdaanan. Nagmula sa pangangayayat ng kanyang katawan, ngunit kapansin-pansin ang patuloy na paglaki ng kanyang tiyan. Maliban sa paghiga, wala na siyang ibang kayang gawin sa sarili niya. Dahil ang doktor na mismo ang nagsasabi na wala na silang magagawa sa kalagayan ni Roel dahil higit pa sa stage four ang cancer na kanyang pinaglalabanan.
Hindi naman siya sinusukuan ng kanyang asawang si Corazon kahit na isang beses na lang itong nakakauwi sa kanilang bahay sa Malolos dahil sa Makati pa siya nagtatrabaho ng mga sandaling yun. Pero patuloy niyang pinagsisilbihan ang asawa at patuloy na nagtatrabaho para sa mga anak. Siya na lang din ang nagiging dahilan ni Roel para pagpatuloy pa niya ang laban. Dinalaw din siya ng kanyang kaibigan na si Ka Freddie Aguilar na lubhang ikinadurog ng puso nang makita ang kalunos-lunos na kalagayan ng kaibigan. Malayong malayo ito sa itsura niya noong araw na malimit pa silang magkasama. At bilang panghuling pananalita, nagwika si Roel Cortez ng
Sawa na ako sa buhay na ganito. Aanhin ko pa ang buhay na ganito ni hindi ako makalakad. Hindi ko man lang matanaw ang paligid ko dito.
At pagkalipas lang ng ilang linggo pa pagkawika noon, unang araw ng Abril taong twenty fifteen, tuluyan nang isinuko ni Roel ang kanyang laban sa buhay. At talaga namang mapapawika ka na lang ng napakasakit Kuya Eddie ang nangyari sa aking buhay. Si Roel Corpus o si Roel Cortez ay pumanaw sa pamamagitan ng colon cancer sa edad na kuwarenta y siyete anyos lamang. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa kanyang bayang sinilangan sa Meycauayan, Bulacan. Aanhin mo nga ba ang tamis ng tagumpay kung bigo ka naman sa iyong sariling pamilya? Ikaw kaibigan, minsan mo na rin bang naranasang maging suwail na anak para lang ipagpilitan ang iyong gustong gawin sa buhay? Hindi mo ba nababatid na wala ng pag-ibig ang hihigit pa sa pag-ibig na maaari mong masumpungan sa iyong tahanan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!